Bilis, bilis! Oh. Dali nyo! Nasaan na yun? Wala! Nandito lang yun!
Kayo! Doon kayo!
Dito!
Hanapin nyo! Nandiyan lang yan!
Tara, hiwa-hiwalay tayo! Nandito lang kayo na yun ah! Wala! Nasaan na yun? Tara! May sa demonyo ata yun ah! Ano?
Sir, wala eh.
Nakita nyo ba?
Hanapin nyo, nandiyan lang yan! Sige na!
Saan na yun? Tara, doon tayo sa kabila! Tara! Tara, taliko na natin! Dito!
Alex.
Hello? Nasaan ka? Magpakita ka sa akin!
Dito ako. Alex, manood ka.
Sa letrang
Napakambisyoso mo. Kung katulad mo lang magkakagusto sa kapatid ko, dudurugin muna kita. Kita!
Mo, gagawin kong tatlong butas sa ilong mo! Kaya-kaya kitang patumbuhin ngayon din. Pero bubuhayin pa rin kita. Alang-alang kay Cecil. Tatandaan mo to. Utang mo ang buhay mo sa akin. Masasayang lang ang pagkapulis mo.
Ba't ka nangagaw ng katibon?
Matapang ka, ah.
Talaga!
Hmm.
Well!
Rico, wag! Dating grupo yan.
Pakikinabangan natin yan.
Ganun ba?
Si Rico yung nakalaban mo. Sa kanya kami nagtatrabaho ngayon. Pare, big time. Hindi mo na kailangan mang hold up.
Alam mo, Peklat, ayaw ni Guillermo dito. Okay, pare, marami koneksyon.
At hindi lang yun. Inayos na yung mga kaso namin. Pwede na naman kaming gumalang parang aso.
Maraming racket to, pare. Para ka nakasandal sa pader.
Interesado kang sumama. Hanapin mo lang kami rito.
Pag-isipan ko, pare.
Naalala ko lang yung sinabi sa akin ni Bocho. Ang lilit pa ng mga batang yun para magkagano ng kanilang buhay. Isipin mo, saan sila pupunta kung walang tutulong sa kanila? Kailangan tulungan sila eh.
Sinong tutulong? Ikaw? Masyado ng delikado yung iniisip mo, Guillermo. Ano yan? Malaking sindikato na yung babanggain mo. Wala ka nang ginawa, kundi isuong niyang buhay mo sa pagsunod sa mga bilin sa'yo ni Cynthia.
Hoy, may sarili akong isip, ha? Pag nag-usap tayo, uli-uli huwag nang babanggitin yung pangalan na yan, ha?
Eh, paano hindi ko babanggitin? Eh, ayan o, nakatatak dyan sa utak mo. Tignan mo, umiilaw-ilaw pa nga eh. Ni hindi mo alam kung buhay siya o patay na siya. O baka sa tambak na anak niya. Kung inaakala mong mahal ka niya, nagkakamali ka. Hindi. Naaawa lang siya sa'yo. Kaya, Guillermo, gumising ka.
Hoy! Hindi ako marunong matulog ng nakatayo. Ha? At tignan mo mga mata ko. Dilat na dilat. Di ba? Ha?
Oo nga, dilat na dilat nga yung mga mata mo, pero ang utak mo tulog.
Abay, loko pala tong isang to eh. Oh! Ha? Isa, dalawa, tatlo. Bumili ka ng kausap, ha?